Ay po mga kalingap. Sa ngayon po, nandito na po tayo sa Papiding, dito po sa baryo ng Langga, dito po sa Basod. Ayan po, samahan niyo po kami mga kalingap. At nandito po ang Team Raw Boys at siyempre po mga family po ni Kalingap Awi, kapatid ni Roel of Malalag. Nandito po sila lahat. So ngayon mga kalingap, samahan niyo po kami sa aming mga gagawing mga operation dito. Hindi operation, pagtulong po. Ayan, dito po sa Team Rochelle Langga Group. Ayan po mga kalingap, samahan niyo po kami. Baka naligaw na sila, Victor.
Sinabi niyo yung ano?
Nandun naman si Toto, ay si Dodong.
Ay, may ano.
Blue, yellow. Ay, sa akin pa.
Siyempre po itong ating mga pabigas. Alam ba nila bro dito? Alam nila Dodong dito?
Bro, alam dito bro.
Okay. Gutom na ba kayo, mga bata? Ha? O sige, kumain muna kayo dun sa bahay.
May sayaw pa ba to?
Ano na po? Hindi na ano sa oras. Palaro lang. Yan lang, laro-laro lang muna.
Team Kalinga.
Hello, hello, hello. Hello. Testing. Pabawas ng ano, echo. Echo system. Yan. Ganda. Ay, mga bata. Hello. Tayo dito. Ano ba yan? May i-atras niyo yung upuan niyo doon para may space tayo dito sa harapan. Sige. Ayan. Sige pa. Tayo kayo lahat, tayo. Huwag magtulakan. Matumba yan, matumba. Oh, tama na, tama na. Dito lang muna, dito lang. Ayan, okay na to. Ayan, lapit dito konti. Ayan, maganda, huwag kayong magdikit-dikit para ano.
Barangay Suman.
Okay, mga members. Bago tayo mag-start sa ating pangungumpanya, picture muna tayo dito, ha?
Dito muna tayo lahat, lahat ng nakadilaw, dito sa harapan. Dali. Para bago tayo mag-start sa ating programa. Ayan. Si ano, yung mamaya. <laughs> Huy! Huy! Ano na? <laughs>
Ano, ano, ano?
Grabe. Malapit. Grabe yung damit ni Toto. Oh. Si Toto, ilagay mo dito. Oh. To, dito ka to, sa harapan to. So, kahit naligaw sila, no, yung kasama, pero nakarating naman sila ng maayos. So, bago po tayo mag-start, para sa ating opening prayer, sino po mag-volunteer, ma'am? Ma'am, sa barangay po. Opening prayer. Sige. Ako na lang. Ayaw nila. Okay, tayo muna tayo lahat mga bata, ha? Para ipag-pray muna natin yung ating programa. Ayan, Panginoon, salamat po sa araw nito, sa napakagandang panahon na pinagkaloob niyo po sa amin. Gabayan niyo po kami, Lord, na mapagtagumpayan po namin ang aming tungkulin o aming gawain sa oras na ito. At lahat po ng aming hinihiling, umaasa po kami, Panginoon, na ipagkaloob niyo po sa amin. At maraming salamat din po sa kaligtasan na pinagkaloob niyo sa amin sa araw-araw naming misyon. At thank you rin po, Panginoon, sa lahat po ng blessing na ipinagkaloob niyo sa amin. Ayan, gabayan niyo rin po, mga Panginoon, yung mga tao na patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa amin. Lalo na po sa grupo na ito na nagsagawa po ng kanilang feeding program and rice distribution. Bigyan niyo pa po sila ng maraming blessing, Lord, at magiging matatag ang kanilang samahan sa kanilang grupo. Ito po ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Pwede na tayo umupo. So, meron lang kami konting program. Tapos, magbibigay na namin Jollibee and then mag-distribute tayo ng bigas. So, una sa lahat, pakilala namin sa inyo ang ating bisita. Ano ba? Hello? Hello? Ayan. Now, ipapakilala namin sa inyo at gusto namin iparating sa barangay na ito na napili po namin na pagdausan po nitong feeding program and pamimigay ng Bigas. Ito po ay hindi po ito konektado sa government. Ha? Kung sino man po ang hindi mabigyan o mabiyayaan ng bigas na yan, huwag po kayo magtampo sa barangay, ha? Kasi hindi po yan sa barangay, galing po yan sa sponsor po natin. Kaya po yung tarpaulin. Now, lahat po na nandito, kung sino ang pagkalooban niyan, pasalamatan na po natin. Sa mga hindi po makakuha niyan at hindi nakalista dyan, huwag po kayo magtampo sa barangay ninyo o kung sino man ang nakipag-coordinate sa dyan na maglista at hindi kayo nailista. Ha? Huwag kayo magalit sa barangay, ha? Kasi hindi po ito konektado sa barangay. Pasasalamatan lang po namin ang barangay nito dahil pinayagan kami magdaos ng feeding program and pabigas dito sa inyong barangay. So, asan na yung ano? Yung ating sponsor. Ate, halika na dito. Yung kasama mo. Asan na? Ayan, ito po ang representative po ng dito ka banda. Yan. Dalawang representative po ng Team Rochelle Langga Group. No? Sila po ang nagkaloob ng Jollibee at pabigas. No, palakpakan po natin. Ayan. Ito, galing pa po ito, Switzerland. Ito, galing po ng New Zealand. Ako naman, galing sa No Man's Land. Ano to? Ah, mamaya. Okay. <laughs> Okay. Mamaya na yan natin ha. Mamaya na yan. Tinatawagan ko nga po pala ang pamunuan po ng barangay nito kung sino po ang pwedeng mag-welcome address sa amin. Na sino po ang pwedeng mag-ano dito, magtanggap sa amin. Si Michelle Morales Vlog. Palakpakan po natin.
Hello po, magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Rachel Morales. Nagpapasalamat po ako, especially sa sponsor po natin ng Team Rochelle Langga Group and Row Boys. Ayan, maraming salamat po sa inyo. God bless.
So ayun, magandang hapon po sa ating lahat, sa lahat po ng mga bisita dito and syempre sa barangay officials ng Barangay Langga and sa ating mga kabataan dito na bibigyan natin ng bigas. So maraming maraming salamat po sa grupo po ng Team Rochelle Langga Group and Row Boys. Talagang coincidence yung barangay na ating magdadausan ng feeding program, no? Actually, yung Langga na word, yan yung tawagan Yan yung tawagan namin as magjowa, no, Langga. So hindi namin inaasahan na may ganitong barangay dito pala sa Camarines Norte. Kaya hopefully makabalik kami ulit dito and syempre makahanap ng pwedeng maging beneficiary or mag-i-scout kami dito na pwede nating tutulungan sa Barangay Langga. Salamat po and I hope na mag-enjoy kayo sa aming hinandang konting programa and sa aming pa-Jollibee and pabigas po sa ating lahat. Once again, maraming salamat po sa grupo and special thanks din po kina Ate Irene and kay Ate Melanie na pumunta talaga dito sa Daet, no, para ma-meet tayo and magsagawa ng ganitong programa. Thank you and God bless us all.
Ayan, palakpakan po natin, no? Mula sa kanila, nabuo ang sinasabing Ate Amelia, yung aming coordinator. Ayan. Thank you po sa inyo lahat. No? So, ngayon, magbibigay lang ako ng tatlong palaro, tapos mag-start na tayo sa ating Jollibee. Okay? Mga bata, ready na ba kayo? Okay. Sinong may cellphone sa inyo? Ayan. Ate, halika dito, ate. Dali, dali. Naka-video po tayo, napapanood po tayo sa buong mundo. No, yun po yung purpose na ibig sabihin po ng isang charity vlogger. No? Kaya mamaya, yung mga hindi nakasubscribe sa aming mga channel, eh, subscribe nyo na po, no? Bilang tulong nyo rin po sa amin. Okay. Ilan daw? Ilan? Ilan? Hello? Okay. Ito po ay open po para sa lahat, no? Bigay po ako ng 300 pesos para madali tayo. Sa unang maka sa akin dito ng hihingi ko sa inyo. Ano ba yan? 300 pesos po, no? Ang ibibigay ko sa unang makapaghatid. Hello? No, sa unang makapaghatid dito sa hihingiin namin. Okay, mga bata, hindi kayo kasali dito, ha? Kung meron kayong matakbo dito na pwede nyo madala sa akin, pwede. No, alam niyo ito. Okay, ready? Bring me, bring me ang tawag nito. Bring me, bring me vaccination card. Vaccination card. Hoy, dumaan tayo sa pandemic, ha? Lahat tayo mayroong ganyan dapat. Di ba? Ako Akong ganyan. Manalo na ako. <laughs> Yung vaccination, kahit yung hindi lang siya laminated, no? Ibig sabihin, hindi kayo na vaccine. Nanay, oh, si mamo. Hindi ka kasali dito, hindi ka naman residente dito. Ay, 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 naunahan si ate. Di ba? Katulad nito. Ang tawag po nito ay vaccination card. Halika dito, kuya. Ilang beses ka naturukan? Dalawa po. Dalawa? Buti na lang hindi ka naturukan, kuya. <laughs> Okay. O, di ba dali, napakadali lang. O, 300 pesos from si nanay, 100 pesos. O, di ba? Tapos ang laban. Okay, palakpakan po natin. Ang sama natin. <laughs> Ayan na. Okay, sa'yo mag-volunteer, isang laro lang sa mga bata. 100 ko na. Ano, yung bicol mo gani ha? Dili ha? Okay. Try mo nga. 500. Sige. Sino pinakamagaling sumayaw sa dito? Ha? Taas kamay! Taas kamay! Halika! Dali! Dali!
500 ka daw dyan, sabi ni Ruel.
Ayan, dito ka ulit. Circle! Bilog! Pabilog! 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 Isang music lang, tapos pipili kami ng maglalaban. Ang premyo po dito ay 500 pesos. Bibi, alis ka muna dyan, Bibi. Doon ka sa upuan. Baka masagi ka dyan. Okay. Ha? Ano? Sino? Ay, yung buwan. <laughs> Okay. Music. Music. Sana yung music natin. Ito sa akin, no? Nakakulit pa ito doon. Baka ano. Ayun, kay Victor. Okay. Ibigay. Okay. Atras ito, atras ito, konti. Dito, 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 konti, dito. Ayan. Hindi, mas maganda. Dito tayo. Dali.
Ay, yan, open.
Ayan.
Dali, dali. Oh, ikot kayo sa akin. Ikot, ikot. Nasa gitna ako. Nasa gitna ako. Ayan. Okay. Ayan. Okay. Music Maestro. Ang pinakamagaling sumayaw, pipili kami ng tatlo. Tapos maglalaban kayong tatlo. Yun lang. Kaya, galingan nyo na. Kasi na.
Yan. Go! Oops! Atras lang, atras. Paiwan. Yung hindi napili, better luck next time. Okay? <laughs> Pa! Yan! Hataw pa! Ay, grabe. Sige pa! Halika. Ah! Ang dumi mo na! Anong ginagawa mo? Pagong! Pili! May... Ha? Sige. Ha?
Humihiga eh.
Okay. Grabe kasi ang effort niya. Halika rito, may tanong.
Dinaan sa higa.
Ay, grabe. <laughs> Okay. Ay, talaga. Ah. Stop the music. Stop, stop, stop. Okay, upo na, upo na. Dito kayo, Noel.
Parang
Okay, ang napili ko po mananalo, asan yung premyo natin? Oh, grabe, 500 pesos from Royal Malalag. Yes, go! Ay, grabe. <laughs> Tapos, hoy, hoy, tapos na, hoy, tapos na. Hoy, tapos na laban. Okay, ang nanalo po ay ang naka-red. 500 pesos. Ito lang, huwag kayo umalis.
Parang naka...
Meron ka ba? Oh, hati kayo dalawa, pambili ng gin. Yeah. <laughs> Okay. Nag-enjoy ba kayo?
Hindi na tama yung palaro natin kasi madilim na. May mag-start na tayo ng ating Jollibee. Paunahan ang dala sa akin. Dito. Paunahan ang dala sa akin ng cellphone. Yung may keypad po na cellphone, yung may keypad, hindi po touchscreen. Yung may keypad na cellphone. Oo, hindi po yun. Yung may keypad po na cellphone. Yung may keypad po. Yung may keypad, ang nahihirapan ng mga tao dito.
Lumang cellphone, lumang cellphone. Lumang cellphone.
Asan na yung mga keypad natin? Ha? Yung cellphone na may keypad, na walang screen. Ha? Yung hindi touchscreen. Ayun! Nokia. Ayun po, Nokia. Saan galing, ate? Parang tinanong na natin bakit. O, ganyan. Cellphone po na may keypad. O, di ba? Ganito po yung cellphone ko noon. Manong ano? Gumagana ba ito, ate? Ah, okay. Kasi may oras siya. Gumagana po siya. Okay. 500 pesos. From?
Thank you po.
Salamat po sa Rochelle Langga Group.
Ayun po sila, ate, ah. Ayun, yung dalawang nakadilaw. Ayan, sila po yun. Ayan. Bakit kayo lumalayo? Dito kayo. Halika kayo dito, dali. Mag-start na tayo. Ayan, maraming salamat po sa grupo po ng Team Rochelle Group. Lahat po ng mga bata, pumila po dito. Oops, huwag magtulakan. Dalawang linya po, dalawang linya. Okay. Oh, dito sa kabila, babae. Dito lalaki, yung puti. Ayan. Babae sa kabila. Okay, dalawang
Ayos na ako. Tapos Fernandez. Eduardo Villanueva. Manuel Rifer.